Ilang araw nang tila nababalot ng hamog ang Baguio City. Isa sa mga nakapansin dito ang setenta y otso anyos na si Carlos. Pero ang inaakalang hamog, usok pala mula sa forest fires sa Itogon at Bokod, Benguet.
Siyempre, yung usok kasi hindi magandang kwan sa kwan, katawan. Pag naamoy mo yung si usok.
Pangamba niya na kung magtagal pa ito ay baka makaapekto ito sa kanyang kalusugan, lalo pat sinisipon pa ito. Kahapon, naitala ang panibagong sunog sa kabundukan sa Barangay Ampucao, Itogon, Benguet. Nadamay sa sunog ang isang poste ng kuryente na pansamantalang nagdulot ng pagkawala ng supply ng kuryente sa iba pang parte ng Baguio at Benguet. Ayon sa B F P, hindi pa nila makita ang kabuang lawak ng sunog dahil sa kapal ng usok at tarik sa kabundukan. Pero sa kanilang taya, aabot na sa apat na ektarya ng kagubatan ang nasunog at patuloy pa rin ang pagkalat nito.
Pahirapan po kasi umaakyat na po, hindi po natin ma-reach ng uh, post natin. At saka wala pong access road sa taas na, maakyat na po.
Sa ngayon, monitoring at paggawa pa lang ng firebreak ang ginagawa nila, pero matindi nilang kalaban dito ang malakas na hangin na nagpapalala sa pagkalat ng apoy.
Nandun po ang P L X sa uh, Brigade, kasama po ang at saka yung mga uh, M D R po natin, nandun po sila, kasama ng mga fire natin, nandun, nandun po sila.
Sa katabing bayan naman ng Bokod, inaapula pa rin nila ang sunog sa Barangay Pito at Barangay Bobokbisal na halos isang daan at dalawampung ektarya ng kagubatan na ang nasunog.
Hindi na hindi namin ma-reach kaya yung mga maglalakad ka pa kasi yan ngayon ng mga three to four hours yung lakaran. Although may makakapunta nga sa sasakyan pero kailangan four by four po sir yun.
Sa kuha ng Earth Observing System Data and Information System ng NASA kahapon, April eighteen, kita pa rin ang lawak ng usok mula sa sunog. Binabantayan pa rin ito ng B F P Cordillera at inaaral pa nila kung magsasagawa sila ng aerial fire suppression katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.